Guys, meron na naman ako napanood and sobrang sarap lang kasi mag-explain sa mga gantong, ah, sitwasyon or sa mga gantong video. Lalo na yung mga sarado yung utak sa mga gantong video, di ba? Lalo na pag about sa pagtulong, lahat may masasabi sila. Kahit tumulong kami, may masasabi sila. Kahit hindi ka tumulong, may masasabi pa rin sila. So, saan ka lulugar, di ba? So, eto nga, papakita ko sa inyo. Ito yung picture. Ito yung picture, ah, binigyan daw kasi ni Rosmar ng one million si Diwata and meron pa siyang other sponsor na worth of five million. So, eto napanood ko na rin to kahapon and sobrang nakakatuwa kasi sobrang ano tayo talaga, sobrang ano talaga, deserve din niya naman makareceive ng mga ganito. Then, <laughs> meron lang kasi ako mga nababasa sa mga comment section na mga aso na tahol ng taon na kung saan ay wala naman silang naitulong sa tao, puro pambabash lang. And hindi ko rin sila maintindihan kung ba't ganun ba yung hobby ng mga Pinoy. Hindi na lang mag-comment ng positive way, na mga ganyan. Mas para, you know, ma-appreciate din ni Diwata na maraming nakakapanood sa kanya and marami rin talagang gustong tumulong. And hindi nyo naman sa alam ah, tumutulong din naman sa mga diwa, si Diwata sa mga mahihirap. Kasi nga, kung hindi nyo yung mapapansin, kasi nga, nakapokus lang kay social media, hindi sa behind the scene ng camera na pinapalabas sa mga social media. So, si Diwata kasi tumutulong din siya sa mga mahihirap. So, ay, nag, yung iba kasing basher is nakapokus lang talaga sa social media na kung ano lang yung napapanood nila, yung mga pambabash, ay lang talaga sila nagpo-focus. Then, kung papanoorin nyo kasi itong video ay si Rosmar binigyan niya ng one million nga si Diwata and may other sponsor pa talaga nagbigay ng worth of five million. Then, nabasa ko sa comment, ay meron pa nga ako nabasa, sabi niya, bakit kailangan pang videohan? So, ang comment ko naman dun, since kilala naman natin si Rosmar as a vlogger, binibidyohan niya talaga lahat ng mga nangyayari sa buhay niya. Hindi naman sa, siguro sabihin na natin dahil sa pangalan din niya, pero ano siya eh, content creator siya or vlogger siya eh. Talagang wala kayong pwedeng gawin. Gusto niyang gawin mag-record eh. Gusto niya. Eh, kung may consent naman din ni Diwata, di ba, why not? And then, tuloy-tuloy niyo lang pambabash kasi the way na marami mong babash, the way na masisikat talaga sila. And the way na mas matutulungan nyo sila dahil kumikita sila eh, di ba? Pa ako sa comment, sabi, mabait lang yan dahil may camera, for content lang yan. And then, mayroon pa ako nabasa yung parang most like, ano, dapat daw may mga may sakit na lang daw yung tinulungan, di ba? So, masasabi ko lang dito, wala po tayong karapatan para, ah, ano natin, po tayong karapatan para pangunahan po natin desisyon ni Rosmar. Kasi ang gusto ni Rosmar, si Diwata yung bigyan. Siguro si Rosmar naman ay tumutulong din sa ibang mahihirap, di ba? Yung toxic Filipino culture lang kasi talaga na kailangan pag mayaman ka, tumulong ka. Kailangan pag marami kang pera, kailangan tulungan mo yung mahihirap, di ba? Hindi ba pwedeng magkusa na lang yung tao and then hindi nyo naman alam or hindi nyo naman talaga nasusubaybayan yung mga buhay ng bawat ng ibang tao? Kasi nga, sa social media lang kayo nakapokus, hindi naman sa personal nilang buhay, di ba?
And then kung magpo-focus lang kayo sa social media, makikita nyo lang talaga yung mga gusto nyong makita sa kanila na mali, na sa paningin nyo ay mali, kahit tama naman ito na ginagawa nila, di ba? Kaya nga sabi nga nila, huwag ka na lang gumawa ng tama kasi may masasabi pa rin sila. Then pag may gumawa ka ng mali, may masasabi pa rin sila. Then pag may nanahimik ka na naman, sasabihin nila hindi ka namamansin or what. Lahat na lang, hindi mo alam kung saan ka lalo-, lulugar, di ba? Uh, sa mga Pinoy dyan, katulad ko, Pinoy, ah, mag-focus na lang kayo sa mga sarili-sarili nyong buhay and then iwasan nyo yung mga pambabash. Pero thankful pa rin kami sa mga nambabash kasi nga, the more na maraming mambabash, the more na makikilala yung pangalan nila, the more na maraming tutulong sa kanila, the more na maraming makakilala sa kanila, the more na maraming, ah, makakapanood sa kanila, and the more na maraming tutulong sa kanila. So, deserve naman nila yon and wala kayong pakialam kung sino yung bigyan nila, kung saan sila mag-aabot ng tulong. Wala po tayong karapatan kasi pera nila yun, hindi naman natin pera, di ba? So, ayun lang. Kung hindi man kayo nabigyan ng mga sikat na vlogger na yan, tumahol na lang po kayo. And ayun lang, congratulations. Mag-focus na lang kayo sa mga buhay nyo and magtrabaho na lang po kayo. Ayun lang, maraming salamat. Thank you. Bye-bye.